Morning! So yan, 3 araw po hindi ako nakakapasok. So nag-chat po ang aking kaibigan. At ako daw po ay lilibingin ng agahan, kaya nagmadali po ako magbihis. At makikipagkita po ako ngayon sa kanya. So, kita-kits po tayo sa kainan mamaya. Back to work again. Oh, bye muna ha. Diyan ka muna ha. Wala na mga aso mo. Lahat na ipamigay na. Ayan. Talagang mga manok. Bye muna dyan. B1, B2. Ayan, si B1 at si B2. <laughs> Ayan, o, oh, di ba? Ang tari-tari ng mga manok nito. Walang pangalan. Papangalanan lang kayo ko si Eliza at si Rondina. Oh, ito rin. Eliza at Rondina, ibabali mo. <laughs> So, papasok na po ako sa parlor. Paalam din ang aking pusa. Talagang malambing eh. At itong isang ito, napakalayas. Ano? Ming! Oo, hayaan mo. Pag may customer mo, bibili kita ng cat food. Sosyalan, bukod tangi ikaw maka-cat food. O, dyan na muna kayo mga baby ko ha. Ayan, oh. Talaga magpupulong-pulong ito sina Eliza at saka Lucy, si Rondina at si B1 at si B2. O, dyan na muna kayo mga rigor. O, dyan na muna kayo, baby. Babay na muna. Nakakatuwa ang mga <laughs> alaga ko. Talaga naman ramdam na ramdam nila na kahit walang maipakain talaga naman. Ayan na po, sumusunod. I love na love din ako ng aking mga pusa. Oh. Hayaan mo na. Ay, talaga sumunod ka pa rin eh. Ay, papasok na kasi, inay. Papasok ng baby ko. Walang pagkain. Mamaya, ha? Dadala ko ng pagkain mamaya. Oo, oo. Oo, ito naman isang ito. Ano? Gutom ka na rin. Walang pagkain pa, ha? At ngayon pala pang papasok ang Inay Banak. O, hintayin niyo ako pag no, mahal naman ang bibig niyan, ha? O, sige na, alis na ako. Alis na ako, ha? Bahay, ha? Bye-bye muna.
Oh, bye-bye muna, anak. Bye-bye. Bye-bye muna, ha? Bye-bye muna ako. Oo. Hanap buhay muna, inay, ha? Diyan ka muna sa bahay, ha? Bebe! Oh, diyan ka na, diyan ka na, diyan ka na. Kawawa ang mga aso at pusa. Aking kaibigan. Ayun. Ayun na po, nakita ko na po. Ayan si Ate Malo, ang aking friend. Ay, ganda naman ito. Parang isdang tilapia, sariwa. Okay, let's go na. Ayan, nakita na po kami. At pupunta na kami sa kakainan namin. Kain na uli kami dito sa kitchenette. Dito ang kinakainan namin. Talagang napakasarap. At talaga namang dito na kami sa loob. Ano, Diyos ko po, napakasarap naman ng mga niluluto kita. Niluto kita. Ito ay chicken curry, I think. Ito ay Bangus sa paksiw.
Bangus.
Ito ay ginataang yellowfin, ampalaya at
Merienda, kamote.
Tortang, Tortang kamote.
Ano ba yan?
Parang okoy.
Kamote, Okoy, oo.
Okoy?
Okoy, okay.
So, sarap, Diyos ko. Dalawang kanin nga po. Diyos ko, kala ako maglilibre. Ito pang maglilibre, kaibigan ko. Salamat. Ay, ito ay Yan, gusto kong gulay.
Ano yung gulay?
Masarap yan.
Ang unti lang nilagay ng gulay.
Kaya nga, paborito ko pa naman ang mustasa. So, ang gusto ko po ay gilit na tulingan, ha? Ano yan? Ay, nawala ko sa rin. <laughs> Ano to? Ginataan. Ampalaya daw kay Beshi. Ampalaya at tulingan ang aming pagkain. <laughs> At may libreng sabaw. Diyos ko po. Alam nyo kaya ang dahilan kung bakit kami lagi napunta rito? Kasi masarap talaga po ang luto nila. At bukod doon, ay talaga naman po mura ang kanilang mga ulam. Siyempre, mabait nga rin po yung may-ari, kaya lagi kayo pupunta rito. Ano pa? So, sa mga taga-Tanauan dyan, gustong kumain, punta na po kayo dito sa Kitchenette, ba yan? Ha?
Ebi's Kitchenette.
Okay, Ebi's Kitchenette. Dito lang po ay matatagpuan sa, ito po yung daanan po ng mga sasakyan, biyaheng palipa. So, kain na po tayo. Diyos ko, sarap. Ayan.
Ay.
Hindi na parada ah.
Parada ng mga pilay.
Ayaw niyang paparadahan. Wala raw ano parking eh.
Ayan na.
Tapos si Aris na lang.
Sarap.
Baka dami pa pala ng pamangkin ko eh. Sarap ng ano ni Nova, ano, suka. Suka.
Ate, pwede naman ng kalamansi lang isa, ha? Paabot lamang po. Ay naman natin. Tala.
Suka.
Hindi na.
Matamis-tamis.
Ay, nako. Napapansin ko lang po, ha. <laughs> Sa ibang mga restaurant, talagang sila po ay mga isda lang po at gulay ang tinitinda nila.
Nagluluto pala ako ng ganito. Ano gano'n? Mga gusto ng bebang.
Mas mainam na yun at iwas po ng high blood.
Ano to? Ano itlog? Harina.
<laughs>
Hindi itlog eh, harina.
Ay,
Bye! Sukang to.
Hindi na ako nakapagkulay. Wala akong pangkulay eh.
Ang sarap ano. Sabaw pa lang po ng tulingan ay napakasarap na talaga.
Ulam na.
Ulam na. Kaya next time pagkain namin dito ay sabaw na lang <laughs> ordering ko.
Yung ang tawag dyan? Yung mga ano, ayaw ko. Doon na lang sa dito, baka mahal.
Sarap.
Masisi pa ako. Mahal ata dyan eh.
Sarap po talaga. Sarap. Parang pipicture eh.
Nabili yung dalawa, magkasama talaga.
Ako ng sweet and sour na tilapia ano. Sweet and sour yung ano yun?
Marami daw pong takot kumain ng baboy. Bakit po yan? Ay, mga sakit ng baboy. Kung ano man.
Ano ba?
Na-test ang baboy.
Oo, ASF.
Ano sa sakit sa baboy?
ASF, ASF.
Mabuti na rin po yung nag-iingat. Ano?
Hindi, baka ma-affect sa kinakain eh.
At buo. Oo. Yes. Yun din naman ang gusto ko sa mga nagtitinda. Ano po, may malasakit po sa mga nakain. Baka nga daw naman kami magkasakit pag kumain kami ng baboy. Tama din naman po talaga.
Imbes na yung baboy, injection ng kami.
Nagbalik sa akin yung ano, 2,000 lang eh.
Kalahating kanin pa po.
Kapatid niyan.
Sarap. Palaya. <laughs> Sarap. Kalahating kanin pa po. Okay lang naman po daw pag umaga eh kumain ng marami kasi.
Morning.
Oo. Umaga po at marami po ginagawa tayo. Mas last na po pag gabi. Ano po?
Ang tawag sa suka.
At ng gata nila.
Pag halimbawa ay may mga luto na ako, Bea.
Ha?
Yung mga lutuan na ako at yung parang na pala ako sa bahay. Pero ang kulang lang sa akin yung tangki.
Saan ka doon magluluto?
Pag may tangke na ako, magluluto na ako. Bonggang-bongga.
Saan ka doon magluluto? Sa taas?
Sa baba. So pag nagkatangke ng Inay Banak, pagkapera, bibili ako, nako. At magluluto na tayo ng iba't ibang gusto nyong i-request na lulutuin ko. Kanin pa, Be. Kalahating kanin pa po.
Ayoko na din.
Ah, wala. Ayaw na pala. <laughs> May kape ka kayo? Nasaan yung kape natin dyan?
Kuya, pa yung water. Ay, baso.
May kape kayo. Ah, Opo.
Kuya, baso. Baso.
Ayun. Bebe, yung kape natin. So, hingi po ako ng kape barako.
Ako rin yan.
Ang sarap. Plus, kape barako po.
Free yan, free.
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 Ay! Diyos ko, free pala! Kapeng barako. Kapag kumain ka po dito, may free pa palang kapeng barako. Ay, naku, ang sarap. Talaga malinis po ang kanilang kainan. Ayan po. Ayan, di ba? Oh, malinis po. <laughs> Maliit lang po siya, pero napakalinis po.
105.
Ay! Diyos ko po, ang kinain namin ay 105 lang daw po. Diyos ko, napakamura. Dalawa kami kumain sa halagang 105. Naku po, Diyos ko po. Ang sosyal na naman ito. Abe, Diyos ko, 105. Mura. So, tapos na kami kumain. Papaalam muna at papasok na kami ni Beshi. So, hanggang dito lang po pagba-vlog ng Inay Banak. Maraming maraming salamat sa panonood lagi. Hanggang sa muli. Bye-bye!